Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng buko. Noong unang panahon, may isang prinsesa na si Liwa. Siya ay maganda at mabait, ngunit mahigpit na bantay ang kanyang ama na hari. Umibig siya sa isang simpleng mangingisda. Palihim silang nagkikita sa tabing dagat. Nang malaman ng hari, labis siyang nagalit at pinaghiwalay ang dalawa. Sa sobrang lungkot, nagdasal si Liwa na sana'y manatili siyang malapit sa dagat at sa kanyang minamahal. Kinabukasan, sa lugar na iyon, tumubo ang unang puno ng buko. Matayog, nakaharap sa dagat, at nagbibigay ng inumin at pagkain. Ang alamat ng buko ay paalala na ang pagmamahal at sakripisyo ay nagbibigay ng biyaya sa lahat. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!